Para hindi na masira yung rice cooker ninyo. Kasi ito sira, itong dapat nyong gawin. Hindi siya umiinit, wala siyang ilaw. Ganito yung dapat nyong gawin, na simple lang. Para hindi na siya masira paulit-ulit. Buksan nyo rito, may mga screw yan dyan, pero ito isa lang. Tanggalin natin. Tanggalin natin na ito. Yan, tanggalin natin dyan, ganyan. Tapos pag binuksan natin, yan, meron tayong makikita ang ganito. Ito yung tinatawag na thermal fuse. Yan yung laging nasisira. Laging nasisira yan. Kahit palitan nyo ng palitan yan, nasisira ito. Kaya ang gagawin natin dyan, dito, papakita ko sa inyo, alisin na natin yung thermal fuse para hindi na siya masira. Pagawa kayo ng pagawa. Okay? Ito, tanggalin natin. Tanggalin natin dito. Ah, ito. Ayan o. Tatanggalin nyo yun. Kasi yan ang laging nasisira. Tapos, ang gagawin natin dito ay putulan natin. Ayan. Kabila ganun din. Putulan natin. Pasok din natin. Bali, insula-, insulation nyo lang niya ito. So, ang gagawin natin dito, pagdudugtungin nyo. Ayan, dudugtungin nyo. Gawan nyo ng magandang dugtong. Pilipitin lang ninyo na gano'n. Ayan. Ayusin lang natin yung pagpilipit para lapat na lapat. Okay. Kasi lagi nasisira yan. Yan lagi nasisira. Kaya tatanggalin na natin yan. Okay. Ayan. So, okay na yan. Ngayon, lagay na natin.
Nakikita niya, nakikita yung ano ko, di ba? Sabi ko, sabi ko namamunduyo.
Lagay na natin dito.
Sabi ni James Albi yun.
Ayan.
Sabi ko kay James Albi, dati baka ngayon, ngayon
So, huwag natin itong ilalapat dito. Nakahang lang siya. Ito. Kaya na natin. Balikan natin. Okay. Ayan. Tapat lang natin dun sa screwan. Ayan. Ganun lang. Para hindi na pa ulit-ulit kasi. Pag pinalitan nyo ng pinalitan nyo, nasisira din yun. Kaya kailangan tanggalin na lang din yun. Ayan. Ayun, try natin kung umiilaw na at nainit na. Lagay ko lang to. Ayan, subukan natin. Tingnan nyo dito kung nailaw na. Pagka nilagay natin, sinaksak natin. Ito. Tapos tingnan natin kung nainit na. So, sasaksak ko. Ito. Ayun, oh, umilaw na siya. Tanggalin ko ha. Oh, nawawala ilaw. Saksak ko. Nailaw na siya. Ngayon, tingnan natin kung umiinit.
Tignan natin kung umiinit.
Bumili pa rin.
Tignan natin kung umiinit. Ayan na, napakainit na. Oh, hindi na mahawakan. So ganun lang. Gagawin niyo para hindi na masira yung rice cooker niyo pa. Tanggalin niyo yung thermal fuse. Pagdikitin niyo na lang yung dalawang wire na yon. Okay?